Ayan mga idol, nandito na naman kami para magtiba ng saging. Nag-ano kami kung mayroong magulang na saging kaya titibay namin ngayon. Magandang umaga. Una sa lahat, shout out muna sa mga followers ni HADJI VLOG mga idol. Shout out sa ating lahat. Tingnan ko pa lang yung mga puno-puno dito sa saging kung mayroong magulang na saging mga idol. Ay, ilang araw din na hindi ako nakaakyat dito. Ito mga idol, kakapatabas ko lang to nung isang araw, pero ngayon lang ako nakaakyat ulit. Ito. Mukhang wala pa masyadong magulang na saging, eh, si Mirna na naghahanap. Tapos mga idol, titingnan namin tong ano, titingnan namin tong gabi or tawag sa Ilocano galyang. Si mahal ang ano ngayon mga idol, mahal ang kilo ng gabi ngayon. Kaya ito oh, tingnan namin kung mayroon kaming mahukay. Ay sa baba oh, puro ano yan, puro gabi ang mga yan.
Papatubo na.
Yan mga idol, ito. Ano mo to? Yan. Yan yung laman oh. Laki ng ito, ita ko gamitin mo.
Tutubo na.
Hindi nakapagdala ng yan, ito ano tawag to sa inyo? Kaya nakapagdala ng panghukay kasi magtiba lang sana kami ng ano saging. Ayan, titingnan, subukan lang. Ayan oh.
Tumubo na.
Ano mo, kunin mo tapos ayan, pakita mo dito, ingat mo. Taas mo nga, tingnan natin. Ayan. Tingnan pa doon kung mayroon pa. Dito, dito darling, tingnan mo. Yan yung laman niya oh. Yan, mahaba. Mahaba. Oh, laki oh.
O, ayan na mga idol yung ano, yung natiba namin. Eh, nakababa na kami eh. Ayan. Ayan, nakasako pa oh, yung iba. Punasan niya kasi maraming ano, dagta.